And guys, alam niyo kung nasaan ako? So, welcome sa Bestre Beach. Uh, Bestre Beach Web Park, Webzone Park. So, ganito makikita natin. Ah, napaka amazing ng kanilang mga banderitas sa entrance. May heart dito kung gusto mo pa-picture. So, saan matatagpuan ang Bestre Beach? Dito yan sa Sitio Bulwa, Barangay Villa Fria, Agutaya, Palawan. Yan. Yan. Tree of Hope. Yan. May pag-asa sa mga punong ito. Then, uh, sa mga birthday celebrant, yan, pwede kayo magpa-picture dito. May happy birthday. Bestre Beach. Yan. Of course, so, ito po yung may-ari ng Bestre Beach.
Oo.
Si Lolo Bestre po yung may-ari ng Bestre Beach.
Yung kang ligasa ko yung pagkabunera ng mga punong barko ganyan sa anting Gigi magwano na to.
Yan. Tapos, may mga ibang decoration pa rin dito. Yan, may pa-star, may pa-triangle. Of course, marami talagang napaka, ano naman, napaka-creative ni Uncle Argel. Ayan na yung ano ng gagamba. Nasaan kayo gagamba? Hanapin natin dito sa ano na ito, sapot ng gagamba. Ay, walang gagamba. And may duyan-duyan din dito kung gusto mag-relax. Duyan-duyan lang. Then, ito. Sa mga mahilig sa kantahan, yan, open po yan sila. At merong triple A Piso Wi-Fi. Hmm. Video okay lang, sing along. Then, punta tayo dito sa labas. Medyo mainit nga lang kasi tanghaling tapat kami talaga napunta dito. Pero kung panahon ng tag-ulan, maganda yan dito kay Malili, maraming mga anik-anik. Yan. Tapos, pagpunta mo dito, ayan ang bubungad sa'yo. Uh, Bestre Beach, Agutaya. Uh, see? Hanapin ulit natin ang gagamba. Ay, sorry po. Ayan. So, yan ang magandang makita natin dito. Yung buhangin, hindi lang namin nalinisan. Yan. Pero maganda yan siya. Parang brown, parang asukal. Tapos may mga turista dito ang nadaanan natin. Turista ka ba? Anong pangalan mo, sir? John Dale? Yan. Kumusta po yung pagbisita mo sa Bestre Beach? Pang ilang bisita mo na ito dito ga? Tingin ka rin sa ating camera. Tatlo. Kumusta yung Bestre Beach?
Ay, okay lang. So, ayan. May mga ano rin tayo dito. May mga bisita ang Bestre Beach.
Yes, we are from
Mga kamag-anak ata ito. Taga saan po kayo?
um we're from Española, Spain, Palawan.
Yeah. Kumusta yung kauna-unahang pagbisita niyo sa Bestre Beach?
Ah, ang ganda po sobra. Ang lamig, simoy ng hangin, ang sarap.
Oh, yan. Nakaka-relax ba?
Yes, super.
Yan. So, nag-relax po talaga sila dito sa Bestre Beach.
Unwind, unwind na unwind.
Yan. Ito kasama niya, siyempre videographer niya. Ah, videographer ka ba?
Videographer ako ng turistang ito.
Yan, oh. Turista. May turista po kami. Siya po yung endorser na ngayon ng Bestre Beach. Yan. Sa mga gustong bisitahin, puntahan, especially ngayong summer, oh, sarap ng dagat, oh. Pero hindi ko yan siya natikman. Sabi ko lang, masarap. Masarap tignan, pero maalat yan yung dagat. Alam mo naman yung dagat, eh. Maalat. Uh, pada yun. Uh, it means, tuloy po kayo or welcome. Pag pada yun. Oh, yan. Beat the heat. Yan. Tapos may ano rin dito, kung gusto niyo sa area na ito, pwede rin yan. Yan. Then, ito na ang dagat. Dagat, dagat is real. And, ayan, ganyang view ang makikita natin. Mount Bugtong. At ito ang Bestre Beach. Salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Paalam!